Alam mo ba na minsan ang seller ng bahay, pwede siya pa ang magpautang sa'yo? That's called a vendor take-back mortgage. Ganito 'yan: let's say ang presyo ng bahay ay $600,000, pero ang bank ay papautangin ka lang ng $500,000. So kulang ka ng 100,000 para ma-close yung deal. If pumayag si seller, siya mismo ang magpapautang sa'yo ng kulang, parang second mortgage, pero galing sa kanya. May kontrata, may interest, at babayaran mo siya buwan-buwan just like a regular loan. Bakit niya gagawin ito? Para maibenta niya agad ang bahay niya at may extra income pa siya from interest. Pero kailangan din tayo mag-ingat kasi kung hindi ka makabayad, pwede kang magkaroon ng mga legal issues. Kaya dapat lagi kang may lawyer or mortgage agent na kausap para ma-explain nila sa iyo.